Sadyang napaka-unfair talaga ng mundo. Bakit kamo? Sa mga hindi nakakaalam ay meron pong mga invention noon na sa sobrang advanced at epektibo ay hindi ito naisakatuparan. Pero bakit? Ang masasagot ko lang dyan ay marami kasing natapakan. Maraming makapangyarihang tao ang nasagasaan. At ang nakakagulat, ang mga inventor at pati na mga inimbento nila ay sabay na nawala at naglaho na parang bula. Pero ano-ano ba ang mga naimbento nila? Isa na dito ang machine na kayang magpagaling ng cancer. Meron ding invention na gamit lang ang tubig ay kaya nang magpatakbo ng sasakyan. At ilan pa lang yan sa mga tatalakayin natin sa video na ito. Pero bago tayo magsimula, huwag kalimutang i-like at i-subscribe ang ating channel. Malaking tulong ito para sa aming mga content creator. Maraming salamat at ngayon simulan na natin. The Water Engine. Isang dula ang isinulat ni David Mamet tungkol sa isang batang inventor na nakabuo ng makinang kayang paandarin ng mga makina gamit lang ang tubig mula sa gripo. Parang simpleng ideya lang, pero kung nagkatotoo noon ay kayang baguhin na nito ang lahat. Kung paano tayo kumakain, kung paano tayo gumagalaw, at kung paano tayo nabubuhay. Isipin mo na lang kasi, isang makina na pinapaandar hindi ng gasolina o kuryente, kundi ng ordinaryong tubig. Walang usok, walang polusyon, walang gastos. Parang himala talaga. Pero gaya ng maraming ganitong invention, hindi ito nawala dahil sa hindi gumana. Nawala ito dahil masyado itong gumana ng napakahusay at marami itong natapakang mga nasa kapangyarihan. May mga kwento din noon na may kotse daw talaga na kayang umandar gamit lang ang tubig bilang pangunahing fuel. Sa likod ng hood makikita mo na may tank lang ng tubig at ilang piyesa lang na nagko-convert ng simpleng liquid patungo sa enerhiya. Ang lupit dahil sa halip na gasolina na napakamahal ay tubig na lang ang gagamitin para dito. Kung totoong nailabas at na-develop ito, isipin mo na lang kung gaano kalaking epekto ang idudulot nito. Hindi na kailangang umasa sa langis. Hindi na rin magkakaroon ng digmaan para sa reserbang fossil fuel. Wala nang pila sa gasolinahan at hindi na aasa ang ekonomiya sa ilalim ng patakaran ng mga kumpanya ng langis. Pero may problema, ang mga imbensyon na ito na kayang baguhin ng mundo ay pinipigilan. Ang ilan ay natatabunan na, ang iba naman ay binibili ng mayayaman para hindi na mailabas. At kung minsan kasabay ng pagkawala ng imbensyon ay ang pagkawala rin ng mismong taong nakadiskubre nito. Dahil ang ganitong teknolohiya kasi ay hindi lang basta babaguhin ng siyensya. Malaking banta din ito sa mga taong kumukontrol ng palihim sa mundo. The Ogle Carburetor. Noong 1977, sa gitna ng oil crisis at mahabang pila sa mga gasolinahan, isang binatang mekaniko mula El Paso, Texas ang nag-imbento ng teknolohiyang posibleng baguhin ng mundo.
Hindi siya scientist, wala siyang white lab gown at hindi rin siya kilala sa academy. Siya lang si Tom Ogle, 21 years old, pero may ideyang halos imposible para sa iba. Ayon sa kanya, nakabuo siya ng kotse na kayang tumakbo ng higit 100 milya gamit lang ang isang galon ng gasolina. Wala itong espesyal na fuel at walang komplikadong machine. Isang simpleng black box lang na nakakabit sa ilalim ng hood. Ang tawag niya rito ay vapor fuel system. Sa halip na liquid gasoline ang sunugin, pinoproseso ng sistema ang gasolina para maging vapor bago pumasok sa makina. Ang resulta, mas kumpletong combustion, mas mataas na efficiency at halos walang nasasayang. Bawat patak ng gasolina ay nagagamit at hindi lang ito haka-haka. Pinatunayan mismo ito ni Ogle sa harap ng mga saksi, mga journalist, mga mekaniko at kahit sa mga ordinaryong tao. Pinatakbo niya ang kanyang modified Ford Galaxy sa round trip na 200 milya gamit lang ang isang galon ng gasolina. Walang refill, walang trick. Lahat ng nakakita ay talaga namang namangha. Kung iisipin sa panahon ng krisis sa langis, ang invention niya ay parang pag-asa. Isang paraan para makawala sa sobrang presyo at sa dependency sa oil industry. Pero alam nating lahat, ang ganitong invention ay may kaakibat na panganib. Mabilis siyang sumikat, lumabas sa TV, mga dyaryo at nagbigay ng lecture kasama ang kanyang diagram. Pero kasabay nito, nagsimulang lumitaw na ang mas malalaking puwersa. Mga investor na ang lumapit hindi para suportahan siya, kundi para bilhin at ibaon na sa limot ang invention niya. May malalaking alok sa kanya, milyon-milyon talaga, pero tumanggi si Ogle. Gusto niya itong manatiling bukas at magamit ng lahat. Doon nagsimula ang pagbagsak niya. Naging tahimik ang media, nawala ang mga sponsor at nagsimula siyang makaramdam na sinusundan at tinatakot, maging ang kanyang garahe nilooban. Noong 1981, natagpuan siyang patay at opisyal na dahilan, overdose sa alak at painkillers. Pero ayon sa mga kaibigan, hindi siya umiinom at ilang araw bago iyon ay puno siya ng plano at excitement para sa susunod na test. Bata pa siya, 24 years old lang. Ngayon nananatiling nakatengga ang mga patent at ang mismong black box, ang puso ng invention niya, ay tuluyang nawala. May ilan ang nagsasabing hoax lang yon. Pero marami ang naniniwala na masyado lang itong kakaiba kaya pinatigil ng mga nasa kapangyarihan. Isang simpleng mekaniko lang siya na babago sana ng mundo. Pero mundo na ang nagsabing hindi pa pwede. The Rife Machine. Noong dekada 1930, isang imbentor na nagngangalang Royal Raymond Rife ang naglayong maabot ang mas malalim na bahagi ng buhay. Sa makatuwid, gusto niyang mag-eksperimento. Hindi siya naghahanap ng yaman o kasikatan. Ang gusto niya lang ay maintindihan kung paano gumagana ang mismong ugat ng karamdaman o sakit. Gumawa siya ng isang microscope na kakaiba sa lahat ng nauna. Habang ang ibang siyentipiko ay kailangang gumamit pa ng mga kemikal na pang-stain para makita ang mga virus, si Rife naman ay may kakaibang natuklasan.
Ayon kay Rife, bawat sakit at bawat pathogen ay may sariling frequency, isang natatanging signature ng vibration. At kung matutunton at maitutugma lang ng frequency ang sakit gamit ang resonance, maaari nitong sirain ang sakit ng hindi na kailangan ng operasyon o gamot. Mula rito, bumuo siya ng isang makina. Mukha itong simple, ilang dial lang, mga tubo at mga kumikislap na ilaw. Pero ang resulta nito ay kahanga-hanga. Ang cancer cells bigla na lang na disintegrating o naglalaho. Ang mga virus ay sumasabog at ang mga pasyenteng halos wala ng pag-asa na gumaling ay unti-unting gumagaling. May mga ulat na halos 16 terminal patients ang sumailalim sa kanyang therapy. 14 umano sa kanila ay tuluyang gumaling. Hindi niya ito pinamalita, hindi rin niya siningil ng milyon-milyon ang mga pasyente. Ibinahagi niya lang ito ng maingat at tahimik, umaasang makakatulong sa mas maraming tao. Pero mabilis siyang napansin at nang may makapansin, may mga nagnais na ito'y mawala. Dumating ang mga demanda, mga criticism, at ang pinakamalaking organisasyong medikal sa Amerika, ang American Medical Association, ay biglang tumalikod sa kanya. Ang kanyang laboratorio, nilooban din. Ang mga notes ay ninakaw. Ang mga makina ay pinagwawasak. Maging ang mga doktor na dati sumusuporta sa kanya ay biglang umatras. Ang ilan ay nawala na lang sa publiko, ang iba'y binantaan ng lisensya niya. Ang pangalan ni Rife ay tinanggalan ng kredibilidad at ang kanyang reputasyon ay unti-unting binura. Noong 1971, namatay si Rife, mag-isa, halos walang nakakakilala at tinaguriang isang huwad. Pero kahit ganon, nanatili ang mga bakas ng kanyang imbensyon. Ang mga kopya ng kanyang makina ay itinago at ginagamit ng palihim. Ang mga libro niya ay ipinapasa ng tahimik. Kaya ang tanong, paano kung tama siya? Paano kung bawat sakit ay may tunog at bawat karamdaman ay may frequency na kayang basagin? At paano kung ang katahimikan na sumunod sa kanya ay hindi dahil sa siyensya, kundi dahil sa pagpigil? Sa mundong ang sakit ay malaking negosyo, ang isang tunay na lunas ay maaaring pinakamapanganib na imbensyon sa lahat. The Water Fuel Cell, Stanley Meyer's Final Toast. Isang ordinaryong dune buggy ang dumaan sa isang kalsada sa Ohio noong dekada 1990s. Wala itong kakaibang itsura, payat, halos butot balat na sasakyan. Pero ang dahilan kung bakit ito naging usap-usapan ay hindi ang disenyo, kundi ang nagpapaandar dito, ang tubig. Ayon kay Stanley Meyer, natuklasan niya ang paraan para hatiin ang molekula ng tubig sa hydrogen at oxygen gamit ang kakaibang proseso. Hindi raw ito simpleng electrolysis. Sa kanyang invention, ginagamit ang resonant frequencies para mabiyak ang tubig ng halos walang konsumo ng enerhiya. Ang resulta, isang fuel cell na kayang paandarin ang sasakyan gamit lang ang tubig mula sa gripo, ulan, dagat o kahit tunaw na snow.
Bitbit ang kanyang imbensyon, buong tapang niyang sinabi, "Ito ang kinabukasan. Ito ang katapusan ng oil, isang mundo kung saan hindi na binibili o pinaglalabanan ng enerhiya. Isang panahon kung saan ang giyera ay hindi na nagsisimula sa mga balon ng langis. Pero ang ganitong kalayaan ay may presyo. Dumating ang mga kumpanya ng langis, military contractors at iba pang malalaking interes. Inalok siya ng milyon-milyong dolyar para bilhin at kontrolin ang imbensyon. Tumanggi siya. Gusto niyang manatiling independyente ang teknolohiya at mapakinabangan ng publiko. Kasunod nito, nagsimula ang mga problema. Dumating ang mga demanda, ang mga batikos at ang mga paratang ng pandaraya. Ang ilan ay nagsabing trick lang ang kanyang kotse, pero walang sino man, kahit mga kritiko, ang nakapag-duplicate ng eksaktong proseso niya. Ang buong plano, misteryosong nawala. Noong 1998, habang lumalabas mula sa isang restaurant, bigla siyang sumigaw, "They poisoned me," bago bumagsak sa parking lot. Ayon sa opisyal na ulat, cerebral aneurysm ang dahilan ng kanyang pagkamatay. Pero para sa mga malalapit sa kanya, hindi yun kapani-paniwala. Ilang oras bago siya mamatay, masigla siyang nag-uusap tungkol sa kanyang imbensyon. Ngayon, natitira na lang ang ilang pirasong blueprint, ilang patent at mga lumang video ng kanyang buggy na tumatakbo gamit ang tangke ng tubig. Ang iba'y pilit na sinusubukang kopyahin ang kanyang fuel cell, ngunit karamihan ay bigo. At kahit wala ang buong disenyo, nananatiling buhay ang kanyang kwento, ibinubulong sa mga forum, ipinapasa sa mga imbentor at patuloy na nagbibigay pag-asa. Dahil kung totoo, kung talagang gumana ito, masyado itong delikado para sa mga nakikinabang sa lumang sistema. Hindi siya nawala dahil hindi gumana. Nawala siya dahil baka ito nga ang susi sa tunay na kalayaan. Townsend Brown and the Gravity That Lifted Dreams. Bago pa man sumabog ang mga rocket at bago pa naipadala ang mga satellite sa kalawakan, may isang tahimik na physicist na naniniwala sa kakaibang ideya na ang gravity mismo ay maaaring kontrolin. Hindi lang basta labanan, kundi baluktutin at manipulahin gamit ang kuryente. Si Thomas Townsend Brown ay hindi maingay na imbentor, isa siyang naval physicist na mahilig mag-eksperimento. At sa kanyang mga simpleng pagsubok gamit ang high voltage capacitors, may napansin siyang kakaiba. Kapag inanggulo ito sa tamang posisyon, bigla itong gumagalaw. Hindi aksidente, hindi basta mahina, kundi malinaw at paulit-ulit na pag-angat. Tinawag niya itong electrogravitics. Noong 1920s hanggang 1930s, nagsimula siyang magtayo ng mga device na kayang lumutang sa hangin gamit lang ang tila invisible na puwersa. Para kay Brown, hindi ito simpleng thrust o hangin mula sa kuryente. Ito mismo ang gravity na tumutugon sa electric fields. Kung totoo, ang ibig sabihin nito ay hindi lang paglipad ng eroplano. Ang ibig sabihin nito ay kalayaan mula sa limitasyon ng bigat at distansya.
Pagsapit ng 1950s, napansin siya ng militar ng Amerika. Nagkaroon ng pondo, mga proyektong palihim at mga eksperimento sa black budget labs. Si Brown mismo ay nagpakita ng mga disc-shaped craft na lumulutang at dumudula sa ere ng tahimik. May mga papel na naisulat tungkol dito, ngunit mabilis ding naklasify at naitago sa publiko. Pagkaraan ng ilang taon, tila biglang naglaho ang lahat. Nawala ang pondo, nagsara ang mga proyekto at si Brown ay muling bumalik sa pribadong eksperimento. Nang mamatay siya, idineklara ng mainstream science na mali o gawa-gawa lang ang lahat ng kanyang teorya. Pero para sa mga nakakita mismo sa kanyang demonstrations, iba ang kanilang karanasan. Sabi nila, masyadong malakas, masyadong makinis, at masyadong kakaiba ang puwersa para tawaging simpleng ion wind. Hanggang ngayon, nakatala pa rin ang kanyang mga patent at diagram. Pero walang publikong organisasyon ang muling nagtangkang buuin ang kanyang mga disenyo. May nagsasabing itinuloy ito ng militar sa ilalim ng mas lihim na proyekto. Ang iba naman, naniniwalang masyadong mapanganib o makapangyarihan ang teknolohiya para ilabas sa publiko. Dahil isipin mo, kung kayang kontrolin ng gravity, ibig sabihin kaya mong kontrolin ang lahat ng nakapatong dito, sasakyan, eroplano, hangganan ng bansa, at higit pa. At sa ganitong kapangyarihan, hindi nakapagtataka kung bakit ito biglang nawala sa spotlight. Tesla's Wardenclyffe Tower, the light that was never sold. Si Nikola Tesla, ang inventor na madalas tawaging ahead of his time, ay hindi lang basta gumagawa ng mga makinang kumikislap ng kidlat. Ang tunay niyang hinahabol ay mas malaki, isang mundo kung saan ang enerhiya ay malaya at walang hanggan, dumadaloy mula mismo sa lupa at kalangitan at naipapasa sa malalayong lugar ng walang kahit isang kable. Sa Long Island, New York, nagtayo siya ng isang napakalaking estruktura, ang Wardenclyffe Tower. Para sa karamihan, inakala itong isang radio tower. Pero ang layunin ni Tesla ay higit pa roon. Naniniwala siya na kayang ipadala ang kuryente sa pamamagitan ng hangin at ng mismong lupa, sakop ang buong planeta. Tinawag niya itong radiant energy. Sa kanyang mga tala, gumuhit siya ng mga lungsod na maliwanag ng walang wire, mga sasakyang pinapagana ng enerhiya mula sa kalangitan, at isang mundo na hindi na kailangang umasa sa oil, karbon o kahit mga planta ng kuryente. Ngunit ang ganitong ideya ay may katapat na tanong mula sa kanyang pangunahing investor, ang industrialistang si JP Morgan. Matapos makita ang progreso ng proyekto, nagtanong ito, kung lahat ay makakakuha ng kuryente, saan natin ilalagay ang metro? At doon nagsimula ang katapusan. Biglang pinutol ni Morgan ang pondo at nagsimulang umurong ang ibang investors. Si Tesla, na ayaw magkompromiso, ay tuluyang nalugmok sa kahirapan habang pilit pa ring pinapatayo ang kanyang pangarap. Noong 1917, winasak at ibinenta bilang scrap ang tore. Ang laboratorio, napundi at hindi na muling sumindi. Sa mga sumunod na taon, naghirap si Tesla. Nag-iisa sa inuupahang silid, pinapakain ng mga kalapati at nagsusulat ng mga equation na hindi na binasa ng iba. Noong 1943, namatay siya na halos walang naiwan. At sa kanyang pagkamatay, agad na kinuha ng gobyerno ang lahat ng kanyang notes at invention. Ilan lang ang inilabas, ang iba'y nanatiling nakatago o tuluyang nawala. Marami siyang binitiwang pahayag tungkol sa death ray, vibration weapons at enerhiyang kayang mag-divide sa mundo. Para sa iba ito'y mga baliw na salita. Para naman sa kanyang mga tagahanga, ito ang patunay na may mga ideya siyang masyadong malakas para hayaang mailantad. Ngayon ang pangalang Tesla ay nakikita sa mga kotse, baterya at modernong brand. Pero ang tunay na inventor at ang kanyang tore ay nananatiling shadow sa kasaysayan ng enerhiya. Dahil kung totoo ngang kayang bigyan ng kapangyarihan ng lahat ng tao ng libre, ibig sabihin ay tatanggalin mo ang kapangyarihan mula sa mga nagbebenta nito. At iyon ang lihim na hindi kailanman ipinagbili. Wilhelm Reich's Orgone Accumulator, the energy that made you whole. Si Wilhelm Reich ay minsang nakatayo sa tabi ni Sigmund Freud, pinag-aaralan ang malalalim na galaw ng isip ng tao, pero hindi siya tumigil sa psikolohiya. Para kay Reich ang tanong ay mas malaki. Ano ba talaga ang puwersang bumubuhay sa lahat? Tinawag niya itong orgone energy. Hindi ito metaphor o simbolo para sa kanya. Ito ay totoong blue energy na dumadaloy sa kalangitan, sa kalikasan at maging sa katawan ng tao. Ayon sa kanya, nararamdaman ito, nakikita kung alam mong paano at kayang gamitin para magpagaling. Mula rito, bumuo siya ng isang kakaibang imbensyon, ang orgone accumulator. Isang kahon na gawa sa salitan ng metal at organikong material. Simple lang ang itsura, isang maliit na chamber na maaaring upuan ng tao. Ngunit ayon sa mga gumamit, kakaiba ang epekto. Ang ilan ay nakaramdam ng init, ang iba na may biglang napaiyak na parang may gumaan sa kanilang kalooban. May mga nagsabing unti-unting lumiit ang kanilang tumor. Para kay Reich, ang orgone ay parang natural na baterya ng buhay. Isang puwersang nakakaayos ng katawan at kayang magpagaling mula sa depression hanggang cancer. Hindi niya ito ibinenta bilang milagro, hindi niya ito tinawag na banal. Basta't sinabi lang niyang gumagana ito. Pero gaya ng madalas na nangyayari, kung ano ang hindi kayang ipaliwanag ng medisina, kadalasan ay tinatanggihan. At kung ano ang hindi kayang kontrolin ng gobyerno, kadalasan ay sinusupil. Dumating ang FDA, idineklara nilang huwad at mapanganib ang kanyang mga aparato. Inutusan siyang itigil ang paggawa, tumanggi siya. At mula roon, nagsimula ang sunod-sunod na pagsalakay. Sinurunog ang kanyang mga aklat, winasak ang kanyang mga imbensyon at pinutol ang kanyang pananaliksik. Sa huli, nakulong si Reich dahil sa contempt of court. Noong 1957, namatay siya sa bilangguan. Ayon sa opisyal na ulat, heart failure. Pero para sa ilan may mas malalim na dahilan. Pagkatapos ng kanyang kamatayan, isinara at isinelyo ang kanyang mga notes sa loob ng ilang dekada. Ngayon itinuturing siya ng iba bilang huwad na siyentipiko, pero may mga naniniwala pa ring totoo ang kanyang nakita.
May mga taong patago pa rin gumagawa ng orgone devices sa mga basement, sa mga kubo, sa ilalim ng mga bituin. Ang ilan ay nanunumpang gumagana pa rin ito, ang iba'y natatawa lang. Pero nananatiling bukas ang tanong, paano kung tama siya? Paano kung ang enerhiyang matagal na nating binabalewala, ang mismong himpapawid na humahabi sa paligid natin ay siyang pinagmumulan ng lahat? At paano kung may isang tao na minsan nang nagpatunay nito at pinatahimik? Cold fusion, fire at room temperature. Noong buwan ng Marso 1989, dalawang chemist, sina Martin Fleischmann at Stanley Pons, ang humarap sa mundo at nagbitiw ng pahayag na yumanig sa buong larangan ng pisika. Ayon sa kanila, natuklasan nila ang paraan para maganap ang nuclear fusion hindi sa loob ng araw o bituin, kundi sa simpleng mesa ng laboratorio sa temperatura ng kwarto. Tinawag nila itong cold fusion. Kung totoo, ito ang magiging holy grail ng enerhiya. Mura, malinis, halos walang hanggan, at sapat para bigyan ng kuryente ang buong mundo ng walang usok, walang radioactive waste at walang digmaan para sa langis. Sa kanilang demonstrasyon, ipinakita nila ang isang palladium rod na nakalubog sa heavy water. Pinadaluyan ito ng kuryente at lumabas ang init, mas marami kaysa sa dapat na naproduce mula sa kuryenteng ipinasok. Sa madaling salita, parang may dagdag na enerhiya na lumilitaw mula sa wala. Agad itong ibinalita sa buong mundo. Mga headline ang nagsabing natapos na ang panahon ng fossil fuels. Pero sa likod ng mga kamera, nagsimula ang kaguluhan. Maraming laboratorio ang sumubok kopyahin ang eksperimento. Ang ilan ay nagsabing nagtagumpay sila, ngunit mas marami ang bigong makuha ang parehong resulta. Ang data ay naging hindi consistent at ang reaksyon hindi matatag. Doon pumasok ang mga kritiko. Tinawag nila itong bad science, junk at sa kalaunan isang pandaraya. Ang mga pangalan nina Fleischmann at Pons ay unti-unting nilamon ng kahihiyan. Ang kanilang mga career winasak. Ang dating tinaguriang breakthrough naging halimbawa ng pagkakamali. Pero hindi lahat ay tumigil. Sa mga lihim na kumperensya at sa maliliit na basement labs, may mga siyentipiko pa ring tahimik na nag-ieksperimento. May ilan na nanumpang nakita nila mismo ang dagdag na init, naramdaman nila ang ebidensya. Ngunit walang sapat na pondo, walang journal na handang mag-publish, at walang unibersidad na gustong sumayaw sa delikadong teritoryo. At hanggang ngayon, nananatili ang bulong. Paano kung totoo ito? Paano kung nawala hindi dahil sa kabiguan, kundi dahil masyado itong matagumpay para sa panahon nito? Dahil kung ang cold fusion ay tunay, hindi lang ito nag-aalok ng enerhiya, nag-aalok ito ng kalayaan. At ang kalayaan sa isang mundong binuo sa pagkadepende ay isa sa pinakamapanganib na bagay na maaring ialok.
The hemp car, stronger than steel, greener than gas. Noong 1941, ipinakilala ni Henry Ford ang isang sasakyang kakaiba sa lahat. Sa unang tingin, parang ordinaryong kotse lang. Kahon ng katawan, simple ang disenyo, walang kinang. Pero ang sekreto nito ay nasa mismong pagkakagawa at sa kung ano ang nagpapatakbo rito. Ang katawan ng sasakyan ay hindi gawa sa bakal. Sa halip, ito ay ginawa mula sa hemp fibers, mga hibla mula sa halaman na pinroseso upang maging matibay na material. Ang resulta, mas magaan kaysa bakal pero 10 beses na mas matibay. At hindi lang iyon, pati ang fuel nito ay mula rin sa hemp. Isang malinis na biofuel na kayang magsunog ng halos walang polusyon. Ipinakita pa mismo ni Ford sa publiko, hinampas niya ang sasakyan gamit ang maso at imbis na madent, tumalbog lang ang martilyo. Isang malinaw na patunay ng tibay ng material. Kung tutuusin, ito ang sagot sa dalawang pinakamalaking haligi ng industriyang kontrolado noon, steel at gasolina. Sa isang iglap, ipinakita ni Ford na posible ang hinaharap na hindi nakasandal sa minahan at langis, kundi sa mga bukirin. Isang ekonomiya kung saan ang mga magsasaka ang nagbibigay ng energy at ang mga kalsada ay pinapanday hindi ng usok kundi ng kalikasan. Ngunit ang ganitong pangarap ay hindi tumagal. Sumiklab ang digmaan, tumaas ang pangangailangan sa langis at ang hemp na madalas inuugnay sa maling imahe at takot ay tuluyang ipinagbawal ng gobyerno. Unti-unting naisantabi ang teknolohiya, nagsara ang mga pabrika at ang blueprint ng hemp car ay naiwang nakatago. Ngayon, ilang lumang larawan na lang ang natitira, itim at puting kuha ng isang imbentor na may hawak na hammer. Nakangiti, pinapatunayang kayang baguhin ng halaman ang hinaharap. Pero naiwan ang tanong, paano kung iyon ang tinahak natin? Paano kung ang bawat sasakyan ay tumatakbo gamit ang malinis na biofuel? Paano kung ang bawat kalsada ay hindi tinatabunan ng polusyon kundi binabantayan ng mga taniman? Ang hemp car ay hindi lang isang eksperimento. Isa itong rebelde laban sa industriya at isang paalala na minsan ang pinakamalinis na sagot ay siya ring pinakaunang ibinabaon. The Coral Castle, One Man, 1,000 Tons. Sa Homestead, Florida, nakatayo ang isang kuta na parang lumabas sa alamat, ang Coral Castle. Gawa ito sa mahigit 1,000 toneladang limestone blocks, mga batong kasing laki ng bus at kasing bigat ng malalaking truck. Pero ang pinakamalaking misteryo, itinayo ito ng isang tao lang. Ang pangalan niya ay Edward Leedskalnin. 5 talampakan lang ang taas, payat at mahina ang pangangatawan. Pero sa loob ng 3 dekada, itinayo niya mag-isa ang isang kastilyong hindi matitinag. Wala siyang malalaking crane, walang crew at walang modernong makina. Gumagawa lang siya tuwing gabi, palihim habang tulog ang mga tao. Sa loob ng Coral Castle makikita ang mga tore, trono, celestial alignments, at maging malalaking pintuan na kayang paikutin gamit lang ang isang daliri. Ang bawat bato pinutol at inilipat na para bang wala itong bigat. Nang tanungin siya kung paano niya ito nagawa, simpleng sagot lang ang ibinigay niya: "Alam ko ang mga sekreto ng mga piramid."
Mula noon, nagsimula ang haka-haka. May mga nagsasabing nakita raw ng ilang kabataan kung paano parang lumulutang ang mga bato sa ere. Ang iba'y naniniwalang gumamit siya ng magnets, sound vibrations, o mga teknolohiyang mas luma pa kaysa sa ating kasaysayan. Nang siya'y mamatay, naiwan ang Coral Castle bilang isang monumento ng hiwaga. Walang blueprint, walang malinaw na record, kundi ilang kakaibang gamit na yari sa kahoy at wire. Kahit ngayon, wala pang nakapag-replicate ng kanyang ginawa. Sa kanyang mga notebook, isinulat niya ang ideya na lahat ng bagay ay binubuo ng maliliit na magnets. At kung makokontrol mo ang mga ito, makokontrol mo rin ang mismong matter. Para sa mainstream science, ito'y katawa-tawa. Pero ang mismong kastilyo nananatiling nakatayo, matibay, tahimik at imposibleng ipaliwanag. At higit pa sa agham at misteryo, may isa pang dahilan kung bakit niya ito ginawa. Ang buong Coral Castle ay itinayo niya para sa babaeng kanyang minahal, isang dalagang iniwan siya bago sila ikasal. Ang bawat bato ay patunay ng kanyang heartbreak, pero isa ring testamentong puno ng dedikasyon at hiwaga. Ngayon, libo-libong turista ang bumibisita, dinadama ang malamig na pader at nagtataka. Paano nagawa ito ng isang taong mag-isa? At anong sikreto ang isinama niya sa libingan? Hindi lang ito monumento ng pag-ibig at pagkawala. Isa itong paalala na may mga lihim sa mundong hindi madaling ipaliwanag. At minsan, ang sagot ay hindi hinahanap sa agham, kundi sa mga taong handang gumawa ng imposibleng bagay.